Hi po sa lahat! Sa mga content creator o vloggers, meron pong bagong update si YouTube na kailangan nating gawin. Nakatanggap na ba kayo ng email o message galing kay YouTube tungkol ito sa update type of ads in bulk o i-update ang uri ng mga ads ng maramihan? Kaya naman, intro muna! Hi all! Hayaan niyo munang isingit ko itong aking membership join button. Sa mga gustong magpa-membership sa aking channel, ay welcome na welcome po kayo. Magkakaroon kayo ng special perks tulad ng lagi kayong mention sa tuwing may bagong upload na video. At lagi kayong first priority na sagutin ang mga comments mo. At magkakaroon din kayo ng special badges sa tabi ng pangalan nyo sa tuwing magkomento kayo. May tatlo po kayong kategorya na mapagpipilian, level 1 to level 3. At pwede nyo pong i-cancel kahit anong oras na ibigin nyo. Kung gusto nyo pong makita ang mga offer ng membership, ay huwag pong mag-atubiling pindutin ang join button para makita nyo ang mga nilalaman ng bawat levels. Yun lang po! Salamat! Let's start! Ako naman natanggap ko sa YT Studio, kaya tingnan natin. Pindutin ang bill. Pagkatapos, pindutin ang message. Pasadahan ko lang kayo ng konti tungkol dito. Sinasabi rito, simula sa Nobyembre, pinapasimple namin ang mga pagpipilian para sa mga format ng ads na lumalabas bago o pagkatapos ng iyong video upang mapahusay ang kita ng tagalikha. Sa Nobyembre, aalisin namin ang mga individual na pagpipilian ng ads para sa mga pre-roll, post-roll, skippable at non-skippable ads. Sa pagpapatuloy, kapag na-on mo ang mga ads para sa mga bagong long form na video, ipapakita namin sa iyong mga manunood ang mga pre-roll, post-roll, skippable o non-skippable na mga ads kapag naaangkop. Ginagawa ng pagbabagong ito ang inirerekomendang pinakamahusay na kagawian upang i-on ang lahat ng mga format ng ads bilang pamantayan para sa lahat. Ang iyong mga pagpipilian para sa mga mid-roll na ads ay hindi nagbabago. Pananatilihin din namin ang iyong mga settings ng ads para sa mga umiiral ng long form na video, maliban kung babaguhin mo ang mga setting ng monetization. Upang makatulong na pahusayin ang karanasan ng manunood at mag-optimize para sa mas mahusay na gumaganap na mga format ng ads sa desktop at mobile device. Hindi tatakbo ang YouTube ng mga overlay na ads simula sa April 6, 2023.
Ang mga overlay na ads ay isang legacy na format ng ads na lumalabas sa desktop lamang at inaasahan namin ang limitadong epekto sa mga kita para sa karamihan ng mga creator bilang mga pakikipag-ugnayan sa iba pang mga format ng ads. Scroll down at sinasabi rito, ang hanay sa ibaba ay sumasalamin sa mga format ng ads sa page sa panunood na makikita mo sa YouTube Studio, kabilang ang mga ads bago o habang sa kalagitnaan pagkatapos i-post ang video. Skippable video ads. Sinasabi rito, binibigyang daan ang mga manunood na laktawan ang mga ads pagkatapos ng 5 seconds. Ang platforms niya ay sa computer, mobile devices, TV at games. Nagpi-play sa video player na may option upang laktawan ang mga ads pagkatapos ng 5 seconds. Non-skippable video ads. Dapat panoorin ang mga ads bago mapanood ang isang video. Ang platforms niya ay ganun din sa skippable ads. Nagpi-play sa video player na 15 or 20 seconds ang haba, depende sa mga pamantayan sa rehiyon. Bumper ads. Maikli, non-skippable video ads na hanggang 6 seconds na dapat mapanood ang ads bago mapanood ang isang video. Naka-on ang mga bumper ads kapag naka-on ang mga skippable o non-skippable ads. Ganon din ang platforms niya. Nagpi-play sa video player hanggang 6 seconds ang haba. At meron ding nakalagay kung paano i-update ang ads in bulk niya. Sundan nyo lang ang video para ma-update na ang ads in bulk. Pindutin na ang Chrome. Type m.youtube.com. Kapag lumabas na, pindutin lang ito. Pindutin na ang tatlong tuldok sa itaas. Pindutin na rin ang desktop site. Scroll down. Pindutin ang content. Zoom in. Pindutin ang video. Ikaw ay pipili dito kung nais mo na 30 lang ang piliin o gusto mo piliin lahat. Nasa sa inyo po kung ano ang gusto nyo. Pagkatapos, pindutin na ang edit. Pindutin ang ad setting. Pindutin ang update type of ads. Dalawa ang nakacheck dito. Nasa sa inyo po kung gusto nyo ng dalawa, skippable o non-skippable ads. O di kaya isa lang. Pindutin lang ang box kung isa lang ang pipiliin nyo para mawala ang check. Pagkatapos, pindutin na rin ang update location of ads.
Kailangang nakacheck ang box na ito. Turn on on ads during video. Pipili kayo sa dalawang ito. Only update videos without ad breaks or update all videos replacing any existing ad breaks. Galawin lang pakaliwa at scroll down. Pindutin na ang update videos. Scroll up. Just click the box. Pindutin na ang update videos. Done! Bikini Men, meron na po tayong stars sa Facebook at meron na rin sa YouTube ang Super Thanks. Appreciated much po sa mga mag-send ng stars and Super Thanks. Please like and follow my FB profile, Arlene Secorata, and my page, Lynn PH Mix Vlog. Bisitahin nyo na rin ang YouTube channel ko. Just search Lynn Secorata, mag-subscribe para lagi kayong updated sa bago kong upload.